Kamusta mga kababayan mula Quezon City hanggang Dubai? No, ayan, kamusta po kayo diyan, no? Diyan sa Riyadh, Toronto at London. Okay, sa Jeddah na rin. Welcome sa ating political deep dive na puno ng katotohanan, katatawanan at kritikal na pagsusuri. Ako si hashtag WokwithLan. Okay, at ngayon, diretso na tayo sa punto. Ha? Ang palusot ng tatlong senador, sina Tito Sotto, Risa Hontiveros at Kiko Pangilinan sa impeachment deliberation na hindi umubra kila Senador Rodante Marcoleta at Senate President Chiz Escudero. Boom! Kung ikaw ay kabataan o O F W na gustong-gusto ng mainit na chika sa politika pero may lalim ha, you're in the right place. Our goal, maabot ang one hundred thousand subscribers para mas marami pang Pinoy ang ma-engage natin sa usaping bayan. So i-hit na ang subscribe button, i-like, i-share sa mga kaibigan mo sa Hong Kong, Singapore o kahit saan sa mundo. At mag-super thanks ha para tuloy-tuloy ang ganitong content. Ngayon, bakit nga ba mainit ang usapang ito? August six, twenty twenty-five, naganap ang matinding debate sa Senado tungkol sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte. Pero bago tayo mag-dive, let's set the stage with a quick fact. Ha? nineteen na senador ang bumoto laban sa mosyon ni Sotto na ipagpaliban ang pagbasura sa impeachment. At ang tatlong senador na ito, ha, parang mga artistang nahuli sa script na hindi tugma sa direksyon ni Marcoleta at Escudero. Ouch! So ano ang nangyari? Let's break it down with facts, a bit of humor, and a whole lot of sense. Walang paligoy-ligoy. Let's go! Okay. Mga kababayan, ha, let's start with the basics. No, February five, twenty twenty-five, dalawang daang mambabatas sa Kamara ang nag-endorso ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Ang mga paratang: betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, graft and corruption, mga mabibigat na kaso ha. Pero noong July twenty-five, twenty twenty-five, naglabas ang Supreme Court ng unanimous decision, unconstitutional ang impeachment complaint at walang jurisdiksyon ang Senado ah, ng twentieth Congress dito. Game changer. Pero teka, hindi pa tapos ang drama. Nag-file ang House of Representatives ng motion for reconsideration noong August four, twenty twenty-five. Kaya naman si Senate Minority Leader Tito Sotto kasama sina Risa Hontiveros at Kiko Pangilinan ay nagmalaki ng kanilang motion to table para ipagpaliban ang pagbasura. Pero mga kaibigan, hindi ito umubra kila Senator Marcoleta at S P Escudero. Bakit? Kasi parang Nagtangkang magdala ng payong sa bagyo ang tatlo. Kulang sa lakas, kulang sa timing. Alam nyo, parang sine ito ha. Si Sotto, Hontiveros at Pangilinan, sila yung mga bidang gustong-gusto magpa-heroic sa last scene. Pero si Marcoleta at Escudero, sila yung mga direktor na nagsabing, "Cut! Mali ang script. Ha ha ha." Let's be fair, ang punto ni Sotto ha, hindi pa final ang desisyon ng Supreme Court, kaya dapat hintayin muna ang apela. Sabi niya, uh, unanimous decision doesn't mean it's infallible. For all we know, it's unanimous mistake. Fair point, Tito. Pero si Marcoleta naman, matatag ang argumento. Ang Supreme Court ang last arbiter of law. Ah, at kung unconstitutional ang impeachment, bakit pa natin pag-aaksayahan ng oras? Si Escudero naman, kalmado pero matigas. Sabi niya, kung magbabago ang S C, pwede pang i-revive ang kaso mula sa archive. O ano sa tingin ninyo, mga kababayan sa Davao, Cebu o kahit sa Sydney at Dubai? Tama ba ang palusot ng tatlo o mas matimbang ang logic ni na Marcoleta at Escudero? I-comment below ha at i-share sa mga kaibigan nyo sa Qatar at Canada. Let's zoom in ha, sa mga argumento ha. Si Tito Sotto, ang veteranong senador, sinabing may factual errors sa S C ruling tulad ng maling petsa ng adjournment ng nineteenth Congress. Sabi niya, February five ah, did not terminate that nineteenth Congress. Treaties, bills, resolutions, anything filed continues. Parang sinasabi niya, huy S C, mali ang math nyo. Si Risa Hontiveros naman, nagmalaki ha ng procedural concern. Sabi niya ha, dapat pasumpain na muna ang mga senador bilang impeachment court bago magdesisyon. At si Kiko Pangilinan ha, hinamon niya ang Senado na igiit ang sole power to try and decide ayon sa konstitusyon. Ang tatlong parang team ng mga abogado sa courtroom drama, seryoso pero parang kulang ng punch. Pero hetong plot twist ha, si Senador Rodante Marcoleta sa kanyang privilege speech, sinabing void ab initio ang impeachment complaint. Meaning, wala talagang legal na basihan mula umpisa. Sabi niya, the Senate never acquired jurisdiction over this. It's immediately executory. Si S P Escudero naman parang coach na kalmado, ah, pero may game plan. Plan. Sinabi niya na may pag-archive ng impeachment ay respecting the rule of law, fair, pero flexible pa rin kung magbabago ang S C. Kung ito ay boxing match, sina Sotto, Hontiveros at Pangilinan parang mga lightweight na nagpaputok ng jab, no? Ah, pero sina Marcoleta at Escudero, heavyweight knockout punch, pow! Pero seryoso ha, ang tanong, sino ang mas may punto? Ang tatlong nagpipilit na ipagpatuloy ang laban o ang dalawang nagsasabing tapos na ang laro?
Okay, sa mga O F W natin sa U S at Middle East, maiintindihan nyo ito. Sa ibang bansa, kapag may ruling ang korte, sinusunod agad. Walang palusot. Pero sa Pilipinas, parang may palaging appeal o reconsideration na drama. Ano sa tingin ninyo? I-comment down below at mag-super thanks para suportahan ang ganitong diskusyon. Okay, bakit mahalaga ha, itong impeachment drama sa atin, lalo na sa kabataan at O F W? Simple ha, ang usaping ito ay tungkol sa accountability, rule of law at ang kinabukasan ng ating demokrasya. Kung tama si Marcoleta at Escudero, ang pag-archive ng impeachment ay pagrespeto ng Supreme Court at pagpigil sa walang katuturang laban. Pero kung tama si Sotto, Hontiveros at Pangilinan, ang pagpapaliban ay pagbibigay ng pagkakataon sa hustisya na maipursige. Okay, pero let's talk real ha. Sa Pilipinas, ang politika ay parang teleserye, puno ng plot twist. Pero minsan nakakalimutan natin ang mas malaking issue. Halimbawa, habang nag-aaway ang mga senador, ang mga O F W natin sa Saudi, U A E at Hong Kong ay naghihintay ng mas maayos, no? Um, mas maayos na batas para sa proteksyon nila. Ang kabataan naman sa Quezon City, Cebu at Davao, gustong-gusto nila ng gobyerno, uh, gobyernong transparent at accountable. Alam nyo, parang traffic sa EDSA itong impeachment. Sobrang bagal, pero lahat gustong makarating sa destinasyon. Kaya naman mga kabataan, kailangan natin ng mas malinaw na direksyon sa politika natin. Sa mga nanonood ha, sa Melbourne, Kuala Lumpur o New York, ano ang take nyo? Dapat bang sundin agad ng S C uh, o paglaban ng impeachment hanggang dulo? I-share sa comment section ha. At huwag kalimutan mag-subscribe para updated kayo sa susunod nating chika, mga kaibigan. Okay, ngayon, let's have some fun with satire. Kung ito ay isang courtroom drama, si Marcoleta ang abogado na may PowerPoint presentation na puno ng legal jargon. Sobrang prepared, no? Si Escudero, siya yung judge na kalmado pero may hawak na gavel na handang pumukpok. Sina Sotto, Hontiveros at Pangilinan, sila yung mga saksi na gustong-gustong magpadrama sa witness stand pero parang mali ang script, ha? Ha ha! Pero seryoso ha, ano ang susunod na mangyayari? Ang motion for reconsideration ng House ay pending pa rin sa Supreme Court. Kung sakaling magbago ang desisyon ng S C, okay, sabi ni Escudero, pwede pang i-revive ang impeachment mula sa archive. Pero kung mananatiling unconstitutional ang complaint, tapos na ang laban. Ang tanong, magkakaroon ba ng season two ang teleseryeng ito? Okay? Sa totoo lang, ang labanang ito ay hindi lang tungkol kay V P Sara o sa mga senador. It's about the balance of power sa ating gobyerno. Kung masyadong malakas ang Supreme Court, baka mawala ng saysay ang Senado ah, bilang impeachment court. Ha? Pero kung masyado namang magmalaki ang Senado, baka magkaroon ng constitutional crisis. Kaya naman mga kababayan, kailangan nating maging vigilant. Sa mga kababayan natin sa Japan, Germany at Australia, i-like at i-share itong video na ito para mas maraming Pinoy ang ma-inform. Mag-super thanks na rin para ituloy-tuloy ang ating pagsusuri sa politika, ha? At sa mga kabataan sa Makati, Taguig at Iloilo, subscribe na para sa susunod na episode natin, mga kababayan. Hey, mga kababayan ha, let's wrap this up. Ang palusot ni Sotto, Hontiveros at Pangilinan ay hindi umubra kila Marcoleta at Escudero dahil malinaw ang desisyon ha, ng Supreme Court. At sa ngayon, ang rule of law ang nangingibabaw, pero hindi ito ang katapusan ng kwento. Ang impeachment case ni V P Sara Duterte ay isang paalala. Ang demokrasya natin ay kailangang bantayan, lalo na ang kabataan at O F Ws na may malaking stake sa kinabukasan ng Pilipinas. Kaya naman, mga kaibigan sa Manila, Davao, Dubai, Toronto at London, let's keep the conversation going. I-comment ang inyong opinion. Tama ba ang pag-archive ng impeachment o dapat bang ipaglaban ito? I-like, share at mag-subscribe para maabot natin ang one hundred thousand subscribers. At kung gusto nyong suportahan ang aming content, mag-super thanks na rin please ha. Para sa inyo ito, mga kababayan sa U S, Canada, Saudi at lahat ng sulok ng mundo. Hanggang sa susunod ha, keep it real, keep it informed, at syempre, keep it Pinoy. Salamat at magkita-kita ulit tayo ha. Subscribe now, one hundred thousand subscribers ang goal natin. Mabuhay ang Pilipinas!